Mga pintuan ng kababalaghan. Ang pintuan ng sumpa. Sa isang lumang boarding house, may kwento tungkol sa isang pintuang hindi pwedeng buksan. Sinasabi ng caretaker, kung sino man ang magbukas niyan, hindi na makakalabas. Si Lenny, na bago sa lugar, ay hindi naniwala sa kwento. Gabi-gabi, naririnig niya ang mahihinang bulong mula sa pintuang iyon. Isang madaling araw, sa hindi maipaliwanag na dahilan, nagising siya at parang hinihila ng isang puwersa papunta sa pintuan. Nasa kamay na niya ang seradura nang biglang bumukas ito ng kusa. Sa loob ay isang napakalaking silid na puno ng mga nilalang na nakadapa sa sahig, mga matay nakatitig sa kanya habang sumisigaw ng walang tunog. Sa gitna, may isang babae, duguan, na nakangiti sa kanya. "Akin ka na," sabi nito. Napasigaw si Lenny at tumakbo, ngunit ang pintuan ay hindi na niya mahanap. Sa tuwing may bubuksang pinto, siya ay bumabalik sa parehong silid hanggang sa narinig na lang ng mga kasama niya sa boarding house ang iyak niya mula sa loob ng pintuang iyon. Nang buksan nila ito, wala na siyang bakas, pero naroon ang isang bagong nilalang na nakadapa, nakatitig sa kanila. Ang paghinga sa madilim. Si Ariel, isang security guard ang na-assign magbantay sa isang lumang gusali na balak gibain. Sa unang gabi niya, habang nag-iikot, napansin niyang may isang kwarto na hindi maipaliwanag kung bakit laging malamig kahit walang aircon. Habang binabantayan niya ang C C T V, nakita niyang may gumagalaw sa loob ng kwartong iyon, isang itim na figura na tila umaagos ang anino sa sahig. Ariel. Paglingon niya, naroon ang figura, walang muka ngunit may bungangang ubod ng laki na bumubulong ng hindi maintindihang mga salita. Tumakbo si Ariel palabas, ngunit kahit saan siya magpunta, naririnig niya ang hininga sa kanyang tenga. Kinaumagahan, natagpuan siya sa lobby, ang mukha niya ay nanlambot na parang natunaw, habang ang kanyang bibig ay nakanganga sa sobrang takot. Ang halimaw sa pintuan. Sa isang lumang subdivision, nakatira si Liza kasama ang kanyang pamilya. Ang kanilang bahay ay may isang pintuan sa likod na hindi ginagamit, sira ang kandado, at sabi ng mga dating nakatira, huwag kailanman itong buksan. Isang gabi, habang nagluluto si Liza, narinig niya ang mahinang katok mula sa pintuan. Tumigil siya, nanlamig. Walang tao sa likod, bulong niya sa sarili, pero ang katok ay unti-unting lumakas. Bumalik siya sa kusina at narinig ang boses ng kanyang anak na si Miko mula sa pintuan. "Mama, buksan mo po, ang dilim dito." Napakunot ang noo niya, si Miko ay tulog sa kanyang kwarto.
Lalong lumakas ang katok at ang boses ay naging mas matalim, mas malalim. "Buksan mo, gusto kong makita ang mukha mo." Nang hindi niya binuksan ang pinto, bigla itong umuga at parang may umaalulong sa kabila nito. Hindi na nakatulog si Liza buong gabi. Kinabukasan, nakita nila ang pintuan na sira-sira at nakaukit sa kahoy ang mga salitang, "Babalik ako kapag handa ka na."
Ang lalaking walang mata. Sa isang baryo, usap-usapan ang tungkol sa isang matandang tulay na itinayo noong panahon ng mga Kastila. Sabi nila, tuwing alas tres ng madaling araw, isang lalaki na walang mata ang naglalakad dito, naghahanap ng kanyang susunod na biktima. Si Eric, na laging pauwi ng madaling araw dahil sa trabaho, ay napilitang dumaan sa tulay isang gabing nasira at hindi umandar ang kanyang motor. Habang naglalakad siya, naramdaman niyang tila lalong dumidilim ang paligid. Sa kabila ng malamig na hangin, tumayo ang kanyang mga balahibo. Biglang narinig niya ang mga yabag mula sa likuran. Nang lingunin niya, wala siyang nakita. Pero sa pangatlong lingon, naroon na ang lalaki. Walang mata, walang ilong, at ang bibig nito'y parang pinunit pababa sa kanyang leeg. "Bakit ka dumaan dito?" Tanong nito, malamig ang boses. Natigilan si Eric, hindi makakilos. Biglang lumapit ang lalaki, at sa isang iglap, naramdaman niya ang malamig nitong kamay sa kanyang mukha. Kinabukasan, natagpuan si Eric sa tulay. Nakaupo ngunit wala na ang kanyang mga mata. Ang mukha niya ay parang nakangiti ngunit nangingitim na parang pinahirapan. Ngayon, siya na ang bagong anino sa tulay tuwing alas tres ng madaling araw. Ang halimaw sa bintana, si Ana, isang mag-aral na nakikitira sa dormitoryo, ay may kakaibang kwarto. Sa tapat ng kanyang higaan, may isang malaking bintana na hindi niya mabuksan. Ngunit gabi-gabi, parang may nakatingin sa kanya mula sa bintana kahit nakasara ito. Isang gabi, habang nag-aaral siya para sa exam, napansin niyang tila may anino sa labas ng bintana. Noong una, akala niya ay puno, pero nang tingnan niyang mabuti, may dalawang mapupulang mata na nakatitig sa kanya. Dahan-dahan, ang anino ay nagpakita ng anyo. Isang nilalang na may mahabang buhok, baluktot na mga daliri, at bibig na abot hanggang sa kanyang tenga. "Gusto mo bang makakita ng totoong halimaw?" Sabi nito habang nakangiti. Biglang nabasag ang bintana at ang nilalang ay sumampa papasok. Hindi na nakapag-ingay si Ana. Kinabukasan, natagpuan siya sa kama, parang tulog ngunit ang kanyang mukha ay pilit nakangiti at ang mga mata niya meti nakatutok sa sirang bintana. Wala na ring nagpatuloy sa dormitoryo dahil sa gabi-gabing pagkaluskos ng kung anumang hindi na matukoy. Ang batang tumatawa. Sa probinsya, may isang bahay na matagal nang abandonado. Kilala ito bilang bahay ng bata dahil sabi ng mga tao, may naririnig silang tawa ng bata sa kalagitnaan ng gabi. Si Gino, isang paranormal investigator, ang nagpasyang imbestigahan ito. Pumasok siya sa bahay bitbit ang kanyang mga gamit, flashlight, recorder, at camera. Sa simula, tahimik ang paligid. Ngunit nang maghating gabi na, narinig niya ang mahihinang yabag sa sahig na kahoy.
May tao ba dito? Tanong niya, ngunit ang sagot ay isang mahinang tawa ng bata mula sa ikalawang palapag. Umakyat siya at sa bawat hakbang, palakas ng palakas ang tawa. Sa wakas, natagpuan niya ang isang kwarto. Binuksan niya ito at natagpuan ang isang lumang duyan na kumikilos mag-isa, na parang may nakahiga. Nang ilawan niya ang duyan, biglang tumigil ito. Ngunit sa likod niya, narinig niya ang bulong ng bata. Nakita mo na ako, ikaw naman ang matutulog sa duyan. Kinabukasan, nakita si Gino sa loob ng bahay, nakaupo sa duyan, nanginginig at hindi makapagsalita. Ang kanyang mga matay walang kulay, parang nakita ang isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng isip. Hanggang ngayon, gabi-gabi pa rin ang halakhak ng bata, ngunit mas naririnig ito mula sa duyan. Ang silid ng mga nawawala. Si Arlene, isang bagong lipat sa lungsod, ay nahanap ang isang murang apartment. Napansin niyang may kakaibang silid sa likod ng kanyang kwarto, walang pinto, tanging maliit na bintana lamang na halos hindi maabot. Sa unang gabi niya, narinig niya ang mahihinang katok mula roon, ngunit inisip niyang guni-guni lamang iyon. Sa ikalawang gabi, lumakas ang katok at sinabayan pa ng mahinang pag-iyak. Tulungan mo kami! Sabi ng sabay-sabay na binibigkas ng maraming boses. Kumuha siya ng silya at sumilip sa bintana. Sa loob ng silid, nakita niya ang mga taong nakayuko, duguan ang mga damit, at ang mga mukha'y nakatago sa buhok. Nang tumingin ang isa sa kanila, ang mga mata nito'y butas lamang na malalim, at ang ngiti umabot hanggang tainga. Ikaw na ang susunod, sabi nito bago biglang bumukas ang bintana at isang malamig na kamay ang humila sa kanya. Kinabukasan, natagpuan ang apartment na walang laman. Pero ang silid na may bintana ay nagbago. Isang bagong mukha ang nadagdag sa loob, nakasandal sa dingding, umiiyak, ngunit nakangiti ng malapad.